magluto ko o gulay para pamahaw ang isagol nako ko a ah, perito o pinaksiw talong lang o karabantos ang akong gisahon para pamahaw ay ay good morning luto ta maggulay gulay maggulay gulay lang ka eh kaya nagmahal na ang carne. Mm -hmm. Bisan unsa nga gulay, hala, sagol. Basta gulay. Binukid style ba? Probinsya style. Bisag sa nga gulay, hala, sagol. Bisa dili ang ay isagol, eh, sagol. Importante dili, makahilo. Oh. Butang natog to you. Tuyo. Okay. Okay. Butangag pa meron mm -hmm. Ayos na. Ayos na. dili laton malasaduhon lang malasado lang kay para dili malata luto na ang akong gulay para pamahaw karabantos o talong oh, lami kaayo oh. kaayo healthy ulam. Hmm. Dili pala taon. Malasado lang. Green-green. Hmm. Green-green pa ang kuan.